At maraming maraming salamat po sa mga taong lagi pong tumutulong at lalo na kay Ate Elma na lagi pong may pabahay po. At sobrang thank you po, Ate Elma, at kay Ma'am Gina Hitana ay nagpapasalamat din po tayo sa lahat po ng mga taos-puso pong tumutulong, kay Sir Larry Amos Lacuachero, at Percival Nares, Bongs Vlogs na Mechanics, Ma'am Erich, The Chris, Gusim Family Vlog, Buhay. Sobrang salamat po sa inyo sa walang sawa pong pagtulong po sa ating mga kababayan at kapwa. Ayan, tapos na po yan at meron na po tayong flooring. At last na lang po na ikakabit natin yung pinakapintuan dyan. Pero naka-ready na rin po yung pintuan. Yan yung masipag natin na si Boss Wiwing. At ito naman yung pintuan na susunod na yung ilalagay at ito lang talaga yung pinaka-last na lalagay natin dito sa bahay ni Lodi Regidor. Natapos na rin po yung flooring dito. Ayan, may flooring na po. Thank you, thank you very much po, Ate Elma. Mayroon naman po tayong nabigyan ng regalo na habang buhay po nila na maaalala po yung binigay niyo pong bahay sa kanila. And siyempre, proud po tayo na naging tulay na naman po tayo para sa isang tao na mabigyan natin ng munting tahanan na talagang ikakaligaya ng puso nila. Uy. Yan, may pintuan na sila, oh. Uy, busy!
<laughs> Hello po, Ma'am Elma. Happy New Year! Ito po, tapos na yung bahay. <laughs> Nililinis ko na.
Ayan.
Maraming salamat sa ano, sa 2025 ko kasi sobrang saya ng pamilya ko. Mayroon na kaming bahay. Kung di dahil sa'yo, saka kay Marlon, siguro hanggang ngayon nangangarap pa rin kami. Pero eto, dahil sa Panginoong Diyos, hindi niya ako pinabayaan. Binigyan niya ako ng dalawang tao na tutulong sa akin. Kaya maraming, maraming, maraming salamat po. Sobrang sayang-saya ko.
Ayan.
Naglilinis na pala siya, oh. Sige na, tuloy mo na yung linis mo. Thank you at Happy New Year din sa inyo. At may dala kaming pintura. Ito naman yung anak niya, oh. Ayan. Bye-bye. Ano masabi mo? Tapos na ang balay niyo. Saan na birthday mo? February 1, ah, sakto no? February 1, may balay na kamo.
Tapos February 1 birthday niya.
Ah, February 1. Birthday niya. January 1, tapos na yung bahay.
Sabi, thank you na.
Yan. Nagpipintura na. Ito yung isang anak ni Lodi Regidor.
Hello po.
Kuya.
Thank you so much po sa una-una sa Panginoon kasi may dalawang taong binigyan niya ka ng dalawang taong magtutulungan para magkaroon kami ng bahay, lalo na po kay Ma'am Elma at kay Kuya Marlon na naglakad upang makahanap po kami ng sponsor at upang makilala si Ma'am Elma upang tulungan kami. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, lalo na po sa mga tumulong sa paggawa, kay Kuya Wiwin, sa asawa po ni Kuya Marlon, kay Papa Tonyo.
Tonyo, Tonyo.
Maraming maraming salamat po sa lahat.
Ayun.
Laking biyaya po ito sa amin ngayong 2025.
Ayun. Ito na po, Ate Elma, yung pabahay mo po sa kanila at talaga pong sobra pong nagpapasalamat po ang pamilya at sobrang excited na po silang lumipat sa bahay na ito. Kaya Ate Elma, ito na lang po yung last na talagang ikinabit na dito at magpipintura na lang po at baka bukas po ay sigurado pong tapos na po ito. Sobrang salamat po Ate Elma at ako din po nagpapasalamat po ng sobra dahil po sa inyo, meron naman po kayong nabigyan ng magandang kinabukasan para sa kanilang pamilya. At dahil sa bahay po na ito ay meron na silang maayos na masisilungan at matitirhan na halos ilang taon na nilang pinagsisikapan o pangarapin na magkameron sila ng bahay. Kaya ito at si Jenred naman ay naglilis naman sila ng loob. At ito naman si Lolo Regidor ay nagsisimula na rin maglagay ng kanyang household number. At pipinturahan na namin ito mamaya-maya. At sobrang salamat po Ate Elma.
Tayo sa camera. Ilaksi man, pintura.
Hindi mo na pagkabayos ah. Hindi mo na pagkabutangan ng kinis.